Oh, kalamay, kalamay, kalamay. Sampay lima, sampu. Isa lang. Alikabok talaga dito. Oo, ah, dito pala yung suki ko, di pumunta.
Asan?
<laughs> Nandun, mother, alam ni ano.
Asan ba yung ano mo? Mm-mm. Pinicturean mo pa lang.
Wala nang ano, mabintan, kaya mag-vlog na lang tayo.
Oo, pwede.
Di na pumupunta si mother doon, di.
Eh, hindi ko naman alam kung saan yung pwesto mo.
Eh, alam niya, sa tapat ng tinda ng kapatid niya.
Ah, gano'n.
Wow, kapatid ko yan. Hello.
Ito yung avocado mo.
Follow mo ko na eh. Master Papa Ed. Ay! Ah, Hi. Ayan. Shout out kay ano. Ano yung ano ba eh?
Ako pala, yung pangalan, ang, ang
Ano, eh, ano mo? Shout out kay Nekling. Ayan o, si pare. Paki-follow na lang kay pare. Nekling. Nekling Vlog T V? Nekling lang? Oh, paki-follow kay Nekling.
one twenty. Wala na.
Shout out.
Parang konti.
Kape Boy. <laughs> Kape Boy. <laughs> Kape Boy daw. <laughs> Ayan o. Ayan ang model ng gulay. Ayan o.
Tasa. Ano yun?
Shout out kay model model gulay.
Jo, nano da Jo? Pechay mustasa, Jo?
Ano guys, oh.
Sampalok, sampu-sampu lang.
Mga fresh dito, dito kayo bibili pag punta kayo dito sa mga tiyanggian.
Ay, oo nga, fresh na fresh.
Ito yung ano, model ng mga gulay.
Pechay mustasa, sampu-sampu lang.
Ayun oh. Oh pa. Wow, sarap to oh. Bili ko yung mamaya.
Ampalaya.
May tikman ko yan. <laughs> Tikman ko. <laughs> Tikman mo daw, no? Ah, ito.
Ba, nag-vlog ka na rin ngayon.
Wow, wala na tayo tinda.
Ano yan?
Para dumami lalo. Lalong dadami mga tao dito pag ano, may ano, dadayuin tayo dito. Iba na yung paninda ni Frozen, gulay na.
Ay, mama. Oo. Walang frozen ngayon.
Walang frozen ngayon, frozen ngayon. Pau pau. One.